Makabansa two, Quarter two, Week two, Day two. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you! Makabansa two, Quarter two, Week two, Day two. Mga kasanayang pangpagkatuto na ilalarawan ng kulturang materyal at di-materyal ng kinabibilangang komunidad. Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang mga halimbawa ng kulturang materyal na makikita sa loob ng paaralan at naiguguhit ang halimbawa ng kulturang materyal na makikita sa loob ng paaralan. Magandang umaga sa inyo mga bata! Kumusta kayo? Naalala niyo pa ba ang ating pinag-aralan kahapon? Ano ang ibig sabihin ng kulturang materyal? Ano ang mga halimbawa ng kulturang materyal na makikita sa tahanan? Ang bugtong ay isang palaisipan na may malikhaing paggamit ng mga salita upang ilarawan ang isang bagay o tao. Ito ay isang uri ng palaisipan na nagtataguyod ng pag-iisip at paglutas ng problema. Mga bata, sagutin natin ang mga bugtong na aking babasahin. Handa na ba kayo? Magaling! Hawak ng guro, pamburay kasama, sa pisara ay gumuguhit ng letra. Tama! Ang sagot ay tisa o chalk. Ikalawang bugtong, may mukha't walang bibig, sa akin kayo'y tumitig, sa loob ay may tinig, basahin ang iyong ibig. Mahusay mga bata! Ang tamang sagot ay aklat. Matayog akong nakatayo, sa aking taas, watawat ay sumasayaw, simbolo ng bayan, araw-araw mong tinatanaw. Tama! Ang sagot ay flagpole. Saan ka man mapunta, ako'y suot mong dala, simbolo ng iyong paaralan, sa akin ikaw ay kinikilala. Tama ulit! Ang tamang sagot ay school uniform. Ako'y walang bibig, ngunit oras ay sinasabi kung kailan dapat pumasok at kung kailan dapat umuwi. Tama ulit mga bata! Ang sagot, kampana ng paaralan. Tatlong bituin at isang araw, sa himpapawid ika'y namamayagpag, simbolo ng kalayaan, dangal ng ating bayan.
Magaling! Pambansang watawat ang tamang sagot. Saan matatagpuan ang mga bagay na nabanggit? Ang mga nabanggit ba ay halimbawa ng kulturang materyal? Bakit? Ang mga nabanggit na bagay sa bugtong ay halimbawa ng kulturang materyal na makikita sa loob ng paaralan. Ang kulturang materyal ay mga bagay na gawa ng tao na nakikita at nahahawakan. Ang mga bagay na ito ay mahalagang bahagi ng karanasan at pagkakakilanlan ng paaralan tulad ng flagpole at watawat, kampana o bell, school uniform at iba pa. Basahin natin ang mga sumusunod na salita. Flagpole, school uniform, kampana ng paaralan o bell, pisara, watawat, aklat. Ngayon mga bata, gumuhit ng tatlong kulturang materyal na makikita sa loob ng paaralan gamit ang mga kagamitang itinakda kahapon. Kulayan ang mga ito. Ibahagi ang iginuhit sa klase. Para sa inyong pagtataya, magbigay ng mga halimbawa ng kulturang materyal na makikita sa loob ng paaralan. Para sa inyong takdang aralin, magtanong sa magulang o kapatid ng mga halimbawa ng kulturang materyal na makikita sa barangay. Ilista ang mga ito sa inyong kwaderno. Ngayon mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin. Nawa po ay mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Salamat! Bye!